Hello everyone! Ayan guys, samahan niyo akong muli at pupunta tayo sa kabilang dulo ng Hong Kong. So, galing tayo sa kabilang <laughs> dulo, punta tayo sa kabilang dulo naman ng Hong Kong. Ang layo ng pinanggalingan ko guys, Hang Hau, halos nasa dulo. Tapos pupunta ako sa isang dulo ng Hong Kong, pero ang pamasahe 12.30 lang, ang mura.
Bus terminus. Ito ay dito tayo. Hindi makita. Nasaan dyan? Ayan, ang dilim. So, dito ang Nan Fung Center. Dito tayo sa Tsuen Wan. Okay. Ang ginaw. Pasok tayo sa loob. Ito ang Tsuen Wan. So, dyan sa baba ay bus terminal. Nan Fung Center.
So, first time ko guys makapunta dito sa Tsuen Wan, kaya pasukin natin yung mall nila, i-explore natin kasi ngayon lang talaga ako nakapunta dito.
Ayan, hanapin ko muna yun. Oh my God. Ang ginaw. Paano ba? Ay, ang ganda. Totoo ba yung mga yan? Plastic. Okay. Saan dito may lift? Ayan. Ang lift nila. So, ayan. Nakita ko na siya. Babalik ako dyan maya. So, malaki tong mall nila. Hanapin natin ang daan pababa. Baka mapalayo ako ng mapalayo. Ayan. Tignan natin kasi kailangan nating bumaba. Oops, walang babaan. Asan ang babaan kaya? Ano naman dyan? Tignan muna natin.
So, ito ay Cheung Kam Center. Cheung Kam Center. Tandaan ko to. Kailangan matandaan ko tong shop na to. A128. Ayan. Naghanap ako sana ng Western Union para dito na ako mag-send ng pera. Wala akong mahanap. Akyat na nga muna tayo. Tignan natin kung paano makakaakyat dito. 325. Wala, hindi ko kabisado yung mga bus number dito. Asan dito ang Western Union? Wala akong makitang Pilipina. Naiihi na ako. <laughs> Ah, kainan na pala dito. Okay. Balik tayo. Mga kainan. Ayan. Asan ang lift dito? Tingnan natin kung anong meron sa taas. Ah, kainan pa rin. Ayan, nandito ang McDonald's. Pero babalik na tayo. Newtown Mall. Ayan. Ayan. Pasyal nga muna tayo dun sa kabila kasi andun yung magandang bulaklak. Ayan. So, pupunta tayo. Ayun, kabundukan. Ayan. Ang ganda ng ano nila, footbridge nila. Punong-puno ng bulaklak. Andun. Oh. Ano kayang mga bus ang dumadaan dyan? Ayan. Ito yung mga red na bulaklak. Kaso, against the light. So, may maganda silang park. So, ito. Ayan. Maganda dito siguro pagkagabi. Ayan. Mga building nila. Ang init. So, tignan nga natin kung kaya natin kuhanan yung mga, ayun. Ano to?
Toinks! Ano yan? Baka malaglag sipi. Ayan. Hindi rin makuhanan. Yung mga red na bulaklak. Ang dami nila, oh. Ayan. Ang ganda ng halaman, oh. Ang daming bulaklak. Wow! Dahil obsessed tayo sa matataas na bridge, tignan natin kung anong mga buses ang dumadaan dyan. Medyo mahaba-habang lakaran to. Ayan, may nilalakaran sila dyan. So, tignan natin kung makakapunta tayo. Ang haba pala nito. Wala naman babaan. Paano tayo makakapunta sa kabila? Ayan, may McDonald ulit doon. So, from here, makikita natin kung ano yung mga bus na dumadaan. Tignan natin kung kaya nating makita. May lift. Baba tayo. Baba tayo sa lift. Ang layo pala ng pupuntahan niya, no? Ayan. So, wala pa rin ako nakikitang. Ayun. 481A, 481B, Taiwan Station. Kaso nga lang, minibus. Yan naman ay 511 Sheung Chun. Ayun. 511. Sana meron pa. 511. Ayan. So far, minibus pa lang yung nakikita kong dumadaan dyan. Wala pa akong nakikitang big bus. Gusto ko yan akyatin. Kasi mataas dun sa may banda ron eh. Ewan ko kung pa saan yan. So, dito naman tayo aakyat. Ayan, paikot. Pabalik dun sa pinanggalingan natin. Naku po. Ilang ikot pala to. So, babalik na tayo dun. So far, ano pa lang, minibus pa lang nakikita ko. Baka kasi pupunta dun sa bundok na yon, dadaan dun. Kaya gusto nating sumakay.
變咗大聖水喎！今朝冇食嘢喎，琴晚啲糧。
Ayan siya, pero closed pa. So, parang dyan talaga yung pinaka-center nila. Kasi ang lalaki ng mga buildings. Andun yung dagat. Andun yung Tsing Ma Bridge. Ah, dito lang pala to.
Andun yung Tsing Ma Bridge. So, okay.
Ayan, madaming bougainvillea. Tapos ito yung gustong-gusto ko talagang kuhanan itong kahoy na to kasi puro siya bulaklak. Pagka ganitong season, puro siya bulaklak. At dito na nga po nagtatapos ang ating adventure sa Tsuen Wan kung saan hinintay ko lang yung aking appointment. Kaya't ako'y gumala muna ng konti. Ayan, so hanggang sa muli, maraming salamat at huwag po kayong magsasawa sa ating mga videos.